Yeah. Hala, B. Hmm? Saan naman na, ha? Harut-harutan jud mong duha, ha? Hmm? Po. Hala. <laughs> Hala, sige jud. Hmm. Sige. Kinsay mo daog sa inyong duha? Hala. Ganina ra jud na. Be, be. Hala. Naabot na gyud sila dihag harutan, oh. Hala. <laughs> Ah, kita kang mapildi sa ilaha. Ayan, yung isa walang pakialam, oh. Walang pakialam. Ito, ito naghaharutan. Hmm. Di, ay, nana. Hala. Magduda jud sila pong. <laughs> Ah, ah. Wala na nasa ilalim. Busy kay sila sa ilang life, oh. Busy jud kayo, oh. Nagharutan na pud. Sila na pong duha mo'y nagharutan. Mm. Di ba? Oh, oh, mga madi. Yan na guys, oh, ning apil na ang kuan guys. Apil, ning apil na ang kaning unsa na isa. Na nag-apil na. Mm. Na na pud. Na, gisi na. Naghaharutan na silang. Oh, ayan. Mm. Ayan, yun ang life nila.